Mga kamisyon, upod naton diri si Winmark Bayok. So, si Winmark, isa ni siya ka IP nga nakilala naton nga kung sa diin isa sa mga pangbato diri sa Barangay Lagubang sa pagkanta. So, gani, mga kamisyon, ginbisita naton siya sa iya nga balay mismo. At least para mas makilala naton siya kag mas mahambal niya kung ano ang iya nga istorya. So, Winmark, pwede ka magpakilala sa aton nga mga kamisyon?
Sa wala nakakilala sa akon, ako gali si Winmark Mateo Bayok, na taga Lagubang.
Winmark, kumusta, Winmark? Mayong adlaw sa imo. Kumusta?
Ayos.
So, bati ko, Winmark, nagakanta ka daw, no? Nagakanta ka daw sa mga every occasion. So, pwede mo makwento, Winmark, kung anong imo mga experience sa mga kanta, sa pagkanta mo sa kwan, sa palibot, sa mga gathering?
Ay, okay. Nag-start ko ga-practice ang kanta is sa simbahan, ang young people ko, bisan diin nga mga fellowship, kaabot ko. Naupod akon nga mga barkada. Isa pa, papa ko pastor. So na-train ako paano mag-play sa mga instrument, kag magkanta. Kag ang mga experience ko naman sa pagkanta is, una-una gakanta ko sa mga kasal, kag sa mga singing contest sa mga barangay. Damo na ako gisalihan nga mga singing contest diri sa Barangay Lagubang, sa NID, sa
So, nadiskubre mo ang imo nga pagkanta tung gamay ka pa, mga pila ang edad mo to?
<clears throat> Siguro mga kuan, siguro mga 11.
11 years old. So, didto mo na kuan, na-discover nga kabalo ka magkanta.
<laughs>
Paano? Paano mo na-discover?
Kay ako, way gid ko sang bilib sa sarili ko. So, ang iban nga mga tao, ang feedback sa ila, nami ka man gali magkanta. So, hambal nila, kanta ka lang, kanta bala, pirmi, hambal nila, practice kay possible amo nang makabulig sa imo sa sunod. So, ako daw ginakadlaw-kadlawan ko lang kay siyempre daw way ko ga-expect nga amo na eh. Then, way ko salig sa akon nga sarili. So, amo na, gina-try-try ko lang kung diin may mga event. So, gasali gid ko.
Nagasali ka?
Oo.
So, tung una, pagka, di ba, 11 years old. So, didto nga time, wala ka pa gasali, no? Ga-practice-practice pa.
Oo, sa mga kuan lang, sa mga fellowship, siyempre may mga contest-contest, mga kanta, mga solo, mga
Sa anong simbahan mo, Win?
Southern Baptist Church.
Ah, Southern Baptist Church. So, pagkatapos ato, mga fellowship, didto na nag-improve.
Oo.
Didto na nagkuan, nag-growth imo nga pagkanta, no?
Oo. Then, nag-start sa to is, pagtapos ato sa simbahan, then sa eskwelahan naman, didto naman, gina-compete-compete naman nila. Hasta sa barangay, mga purok, mga nakanta ko sa mga sitios, mga
So, sa, di ba, hambal mo sa eskwelahan. So, diin ka nga eskwelahan first nga nagkanta?
Sa Kibang.
Kibang?
Kibang High School.
So, ang Kibang sakop
na siya sang National High School.
Barangay Ned, no?
Barangay Ned, oo.
Lexibo?
Oo.
Lexibo. So, anong natabo didto? Kumusta ang imo nga performance?
Siyempre, kay first time pa, gakurog akon nga tuhod. Then, way, siyempre, perde kay first time pa man. Then, way pa ko kabalo sa mga criteria pagkanta, kung anong dapat. Then, sa barangay naman, una ko nagsali is sa Kiantay ba to? Ay.
Kiantay?
Oo.
Ang Kiantay sakop na siya sang kuan gyapon, no? Ned. Lexibo, no?
Lexibo ba to?
So, kumusta ang imo nga kuan gyapon didto sa Kiantay?
Then, didto naka-third ko. Sa ano, Kiantay.
Third ka didto?
Oo.
Pagkatapos ato, mga pila edad mo sa to that time?
I was grade 11 ko sa to, siguro mga...
Didto na nag-umpisa, grade 11. So, nagakanta ka, tapos didto mo na-develop na, no? So, Pila ang place mo didto?
Oo.
Ikapila ka?
Third.
Third.
Oo.
So, first time mo to nga sali? First time, tapos third.
Pang God Song Award kanta ko sa to.
So, pagkatapos na, anong sunod? May iban ka pa ba nga gikantahan? Ginsundan nga mga contest?
O, sa ano, diri sa Barangay Lagubang, nakasali gyapon ko dira sa barangay. Then sa munisipyo, sa SNA, nakasali gyapon ko dira.
So, <clears throat> bilang isa ka IP student, ano ang pinakamalaking hamon na kinakaharap mo sa pag-aaral? Kay di ba daw bati ko daw si Winwin, mga kamisyon, daw kuan siya eh, working student, di ba?
Oo, working student.
Mismo sa SNAC-F, so sa Senator Ninoy Aquino College Foundation. So, kumusta bilang isa ka working student?
Grabe gid ang mga struggles nga naagyan ko. As a college student, budlay gid mag-working student, kuan, mag-working ka. Kay siyempre ang oras mo. Pero para sa akon is hindi gid hadlang ang kabudlay nga para maabot mo ang pangarap mo, makabulig ka sa pamilya mo.
So, by the way, Win, ano gani ang gikuha mo nga course?
Ang gikuha ko nga course is BEd, Bachelor of Elementary Education.
Education. So, karon, mga kamisyon, no, third year na yata siya, no?
Second year pa lang.
Second year. So, mag-third year kung kaluy-an. So, amo tong pinakabudlay, no? Pinakamalaking hamon bilang isang mag-aaral.
Oo.
So, ano pa gid tong mga experience mo bilang isa ka, ano siya, working students? Paano ang style mo? Kay, di ba, ang hambal mo, nang tunga ang kwan, ang oras.
Oo.
Sa obra. So, paano mo ma-handle, ma-kwan ang mga oras? Mahandaay?
Bale, ano na, ning gina-schedule lang. Isa pa, nagapasalamat ko sa kay Ma'am Purpose gyapon, kay magaobra ko sa school is Sabado, hindi gani Domingo, mag-obra ko. Then ang Lunes to Biyernes, maeskwela ko, pagka Sabado, maobra ko. Then, kay siyempre, ang sa college naman is naka-schedule. Kung way ko sang schedule sa klase, then mabalik ko sa boarding house. So, kay akon nga boarding house, may ara man sang, tawag sini, ginagupitan, may barbershop man ko gamay. So, dira ko makuha sang pang-allowance ko.
So, meaning to say, nagagupit ka gyapon?
Oo, nagagupit ko gyapon.
Nga sa imo nga boarding house?
Oo.
Naga-sideline ka?
Oo.
Amo na sideline mo sa gupit. So, ibig sabihin, wala ka na sang ginabaydan sa school?
Way na.
So, nagaobra ka na lang, no?
Nagaobra ko. Bale, ano lang, ning allowance ko na lang, kag mga alamutan.
So, mga projects, no?
oo,
Kay, project, di ba, college, daw damo naman na sa mga kuan na, no?
Oo.
Mga aramutan, mga et cetera, regarding sa school matters. So, second question ko sa imo, Win, paano mo pinagsasabay ang pagiging working student at pagiging college student?
Ginasabay ko siya, siyempre, kay tungod sa kapigaduhon. So, no choice na ako kay para man sa akon nga pangarap, para sa akon nga mga ginikanan, mga pamilya. Then, ang pinakaano ko is, ang motto ko is, hindi ko sala nga gipanganak ko nga pobre, sala ko kung magapabilin ko nga pobre.
Yun, grabe, oh, may motivational speaker na ta diri subong. <laughs> So, tama, no? Hindi mo sala nga gibata ka nga pobre, no? Pero ang sala mo kung nagpabilin ka sa amo na nga sitwasyon, wala ka naningkamot, di ba? So, maayo gyapon nga kung ano, at least, ang mindset mo is makapagtapos ng pag-aaral. Kung pagbigyan, Win, ano gid ang imo nga pangarap? Luwas sa B.Ed course mo nga gikuha, ano gid ang pangarap mo?
Bale, gusto ko gid tani maging social work nga ano, then tungod sa amo to, kapigaduhon, then mas gipili ko na lang dira sa SNACIP mag-eskwela kay kabalo ko dira nga eskwelahan makatapos gid ko. Kag daw, kag isa pa, lapit ko sa akon nga pamilya, pwede ko makauli, makabisita sa ila.
So, Win, so saan ka humuhugot ng lakas at inspirasyon para magpatuloy? Sa pag-aaral, sa pagkanta? Saan ka humuhugot ng inspirasyon?
Siyempre, sa pamilya din. Ano?
Pamilya?
Pamilya.
So, kumusta man ang relationship mo together with your parents, Win?
Okay, nga pasalamat ko sa Ginoo is kay bisan amo na, pigado kami, pero full gid sang happiness, pag-isa, way gid sang mga problema gabot.
So, di ba, based sa imo, Win, isa ka ka-working student, so ano ang pinakamasayang karanasan mo bilang working student at ano naman ang pinakamahirap?
Siguro ang pinakamasaya is sa pihak sang kapigaduhon is makuha ko gyapon nga ma-enjoy together with mga friends. Bisan ga problema kami, paano maghimo sa mga lesson plan, mga project is kung mag-upod kami is di gid pwede nga hindi kami magkadlaw.
Oo.
Ay, siyempre, ako jammingero man ko. Siyempre, ang mga barkada ko is mga jammingero gyapon.
Kag isa pa, di ba, sa working student, hindi man lang ikaw, di ba, ang working? May mga upod ka pa?
Oo, may mga upod.
So, sadya, no? Sadya.
Oo, sadya po.
And then, ano naman ang pinakamahirap?
Ang mahirap naman dira, siyempre, bisan sa pag-eskwela, mahirap na na. Then sabayan pa isang pag-working student, kapigaduhon kay pag financial problem na bi ang problema mo is budlay gid siya.
Pag financial na ginastoryahan, no?
Oo.
Eh, nowadays, mga kamisyon, bal-an naton nga pigado gid sa karon. Labi na gid kung paano makakita sang financial, makasupport sa pang-adlaw-adlaw nga daily needs, kag sa imo man nga school matters, di ba? So, budlay gid, mga kamisyon, nga ang sitwasyon is, kumbaga, nang medyo kuan gid siya, hina, no? Hina, mabudlay gid. So, by the way, Win, so sa tingin mo, paano makakatulong ang boses mo sa pagpapakilala ng kultura ng inyong komunidad? Kay di ba, diri, Lagubang, no? Barangay Lagubang. Paano mo makuan? Paano ka makakatulong sa community mo pamaagi sa imo nga pagkanta?
Siguro ang mabulig ko lang is inspirasyon sa mga bata, sa mga may mga talent nga mahuya ipagawas. Kay siyempre, way ka sang confidence. Lalo na sa kuan, sa mga upod nga mga IP. Siyempre, way sang confidence nga, siyempre, amo lang ko sini. Then, ginatago lang ang kakayahan. Amo lang ang mabulig ko sila is inspiration gid para sa ila.
Kay bal-an niyo, mga kamisyon, so ako tested gid ko, no, damo na gid ko nabatian nga kuan, nga may mga IP nga nami boses, pero tungod sa kahuya, hindi nila ma-express ila nga feeling. Kay nadumduman ko dati, mga kamisyon, sa spring, diri sa SNA, do may spring abi na siya, balon. Tapos sa mga IP dira nga mga babae, Kuha sang tubig, tapos magpahigad, magpakilid sila, tapos didto sila manglaba, tapos gakanta sila ang mga Menubo nga kanta.
Oo.
Nami pamatian, pero pagka regarding mga contest, mga school activities, hindi mo sila makita nga ga-join. Kay nahuya sila.
Oo.
So amo tong imo nga matag, no, nga at least hindi na mahuya, no? Idulaon ang huya sa sarili, no? I-practice ang self-confidence.
<laughs> Yes, i-practice gid siya.
So may mensahe ka ba sa kapwa mong youth na nangangarap ding makapagtapos at magkaroon ng magandang kinabukasan?
Ang mahambal ko lang sa ila is, syempre, padayon lang gid ang pag-eskwela, no matter what happen. Hindi hadlang ang kapigaduhon nga hindi makapagtapos sa pag-eskwela kay sa subong, damo na gid ang paraan para makatapos. Kay kung makatapos ka gid abi, makabulig gid sa imo nga ginikanan kag para gid sa imo nga future.
Kag para sa imo, no, hindi gid madali, no, kay isa ka man ka working student, di ba? Working student and then college student, damo pa sa mga requirements, no? Financial pa. So, nakuan mo ba, nagamit mo gyapon ang pagkanta mo, no, para maka-sideline? Nagamit mo man?
Mga amo lang na yung magkanta sa may kasal. Then, siyempre, may ara man sila i-gift sa akon gyapon.
Anong pinakadako mo nga nadawatan sa kasal? Mga pila nga amount?
<laughs> 500 ba?
It's okay. At least naman, no, nga limpyo, no? Sa limpyo ang gihalinan, no? Talent mo na eh. No, talent mo. Ano mga bagay na ipinagmamalaki mo sa iyong kultura bilang isang IP, Win?
Bilang isa ka IP, maipagmalaki ko sa akon nga sarili is hindi ko gid ginakahuya nga IP ko. Then ginapagawas ko kung anong kakayahan ko, napakita ko sa mga tao. Then, although may ara man sang gamay nga, siyempre, mahuya ta.
Oo.
Pero, ato ginaisip ko nga kaya gani nila, kaya ko man.
<laughs> Sino ang idol mo nga singer, Win?
Ang idol ko nga singer si Gary Valenciano.
Wow. Ano gani mga kanta ni Gary Valenciano? Mga
Matutulog Ba ang Diyos?
Kung <laughs> mga amo sina, no, nga kanta, no? Kung Mawawala Ka Ba? Tapos, Win, ano ang mga, may mga kanta ba nga IP o tradisyonal ba kayong awitin na gusto mong ibahagi o kinakanta mo rin minsan? Gakanta ka gyapon sa mga traditional song, mga IP song?
Sa mga kuwan lang, mga, oo, may, then, ang gawas niya abi sina is, ang kanta English, i-translate lang namon sa Manubo din ginagamit namon, usually mga God song ginagamit gid namon sa simbahan. So, ginamanubo lang gid namon para maintindihan sang mga upod namon nga mga IP.
So, tawag sina, nagakanta ka sa mga pangminanubo, pero ginahango gyapon sa iban nga mga kanta, na-translate, no? Especially mga worship song.
Oo.
At least, Pag magsimba didto, mga kamisyon, sa simbahan nila, maintindihan man sa mga IP nga elders, no?
worship song. Oo.
Mga katigulangan man kung kaisa. So, kung may pagkakataon makakanta ka sa harap ng maraming tao, anong mensahe ang gusto mong ipaabot sa kanila? Iya. <laughs> Anong gusto mong ipaabot sa kanila, Win?
Siguro ang ipaabot ko sa ila, if magkanta ko sa
Oo, sa madamong tao.
Ang gusto ko ipaabot sa ila is nang ma-feel nila ang meaning sang ginakanta ko.
Paano nakakatulong ang musika sa'yo bilang pangpalakas loob, lalo na sa mga mahihirap na araw kung minsan?
Grabe kanami nga question, no? Kay siyempre, Ma-feel ko gid na ba?
Sige, sige.
Kay di man gid maiwasan nga may mga problem nga gaabot. Then, if may mga problem gid ko nga daw, siyempre, maisip ka nga daw, nami na gid ihikog. Then, ang style ko na lang sina, dakpon ko na lang ang gitara, then didto ko na lang ipagawas ang mga feelings ko nga sakit, ikanta ko na lang didto, kag kis-a makahibi man ko sa akon nga sarili. Then, while ara ko sa sulod sa akon nga boarding house, nga may ko sa upod, then daw ma-appreciate ko gid ang kanta, then mga meaning sang kanta.
So, dako gid ang impact sang music para sa imo. Kay, siyempre, daw nagapakalma, no, sa imo nga emosyon kung kaisa, kay hindi man malikayan, mga kamisyon, di ba, nga bisan hindi lang si Winmark, even ako, sila mga tao sa palibot nga kung kaisa gabatyag kita sang kasubo, kakapoy, disappointment, discourage, stress, pero through music, so dako gid ang impact sa aton kinabuhi, di ba? Kung kaisa may mga tao man nga mamati lang sa music, di ba, daw kalma na.
Yes.
Amo kasi na, kung kaisa, especially sa mga in times nga nabudlayan ka, no? Nabudlayan. So, pwede ka ba mag-sample sa aton mga kamisyon kung paano maggitara ang isa ka Winwin?
Buhay ko noo'y walang direksyon. Di alam kung saan patungo. Ang mamoy ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsa'y napahamak ako,
Una-una, magapakilala ako sa mga aton nga mga kauturan. Ako gali si Pastor Junior Bayok. Ang akon nga maistorya para sa akon nga bata, una-una, atong pagtiis sa aton nga kabudlay. Hindi dapat siya mag-ano, magdala sa kapigaduhon, kay ang damo kita sang solusyon, ang aton nga gobyerno kag ang aton nga Dios. Ang importante, mag-sacrifice para maabot ang tanan nga ginapangarap naton. And then, ang isip, palinawan, pag-abot sang struggle, nami ang himuon mo, magkanta ka para maglinaw ang isip mo, para makuha mo ang gusto mo maabot para sa aton tanan. Ang ko advice sa iya, bahin una-una sa iya nga talento, hindi siya mahuya, ang hasta makaya niya, i-try lang niya, kag dapat magsalig siya sa iya kaugalingon. Saligan niya ang iya kaugalingon, kag himuon niya gid ang kutob sa iya nga makaya nga para sa iya gihapon kag sa buong pamilya.
Ako gali si Lovely Joy Rala, 16 years old. Ako ang uyab, miga gali ni Winmark Mateo Bayok, ang singer nga ginaano sini nga vlog. Kag nang ma-advise ko lang sa iya about sa iya nga family kay why na kay isa man siya ka mabuti nga bata sa iya nga pamilya. Wala man siya gapasaway, gabulig man siya kag sa amon, wala man pud ko sang mahambal nga iban kay mayo man pud siya magpalangga. Kag ang akon lang nga ihambal sa iya, base sa iya nga talent kay ipadayon niya lang gid kag maabot niya lang gid kung ano ang gusto niya. Kag ma-message ko man sa imo, tani itong mga promise mo, maano mo man, matuman, tapos magdugay pa gid ta.
Ako gali una, ako gali si Gomer S. Ugat, bilang barangay chairman sang Barangay Lagubang. Sa iya, ang hagit ko sa iya, siling ko, kay ikaw isa ka estudyante, dapat imo nga ipatuloy ang pag-eskwela para mangigin, makatrabaho ka sa gobyerno. Amo tong hambal ko sa iya. Edukasyon ay tagaan gid siya sang importansya. Kay amo na ang mahalaga. Kabataan, na kung halimbawa, sila may mga talent na, siling ko sa ila, hindi kamo magkahuya. Tindugan ninyo ang inyo pagkatao nga amo kamo sina, siling ko.
Tao ta, tao sila, tao man ta. Importante, halimbawa may talent ka, himoa ang talent mo para mabal-an kung ano-ano man ang ara dito sa imo nga talento. Ikaw mo na. Hindi disallow ang talento. Kung may talento ka, ikuan mo, ipagawas mo ang mga talento. Kumbaga, amo na siya ba. Ang isa pa gid abi nga akon nabal-an, ako, nagasuporta ako sa mga tawo nga may talento diri sa paligid, sa mga tribo nga Menubo Dulangan. Kay ang gusto ko, ang tribo Menubo Dulangan, suportahan ta sila, kag ako, nagahimo gyapon ako sang akon nga efforts nga para sila matabangan, para magtuloy ang tawag nga edukasyon kag kung ano man nga mga programa nga ara dira.
So, subong, mga kamisyon, nagsampulan daw kita ni Winmark. So, upod ang iya nga may partner.
Buhay ko ay salamat. Hinding-hindi magbabago ang isip ko. Tunay ang pagtingin, sana'y iyon ka rin, giliw. At kung sakali mang ikaw ay meron ng ibang minamahal, minamahal. At kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko. At kung sakali man magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man o maging buwis, baka sakaling mahal mo pa ako. Di mo ba maunawaan Pag-ibig na inalay ko sa'yo'y tapat. Pagkat ako ngayon nangangamba sa'yo, giliw. At kung sakali mang ikaw ay meron ng ibang minamahal, minamahal. At kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man o maghinagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Wow! At kung sakali mang ikaw ay meron ng ibang minamahal, minamahal. At kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali man magdusa.
Miss na kita, hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Sana mahal, muling maibabalik pa ang nakaraan na siyang pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatagos sa isipan ko ang iyong yakap. Matamis mong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko.